Good morning, good morning mga katropa, mga ka-farming. So, andito naman tayo sa gilid ng bahay namin. At aani tayo ng, oh my God, mga... Eto nga yung sinasabi nilang siling demonyo. Napakadaming bunga, guys. Kaaani ko lang nung nakaraan. Tingnan mo yan. Ngayon, aani na naman ako. Ikalawang araw pa lang ulit yan. Hitik na hitik, napakadami. At dahil nga kasi mahilig tayo sa sili, hindi ako papayag na mawala ng sili. Ayan, oh. Oh my God, ito pa, ang dami. Hmm. O, ang kalamansi natin wala pang bunga. So, ayan, dito muna tayo sa mga sili. At mamaya makikita ninyo, tumubo na ang aking mga um, kamatis. This one, okra yan, oh. Yan, mga tumubo na ang okra. Lilipat na uli. Napakasarap guys. Alam nyo, araw-araw, fresh yung kinakain. Yan nga natin. Nahihirapan akong anihin. Naiiwan yung pang. Ang dami, grabe oh. Isang puno pa lang yan ha. And, guys, take note. Itong sili na to. Isang taon na to. Isang taon na siyang nagbubunga. Sinimulan ko siyang itanim nung umabot ng eight hundred pesos yung per kilo ng sili. So, huwag muna natin kunin yan. Ayan, napakadami, napakadami kong stock na sili ngayon at nakagawa na naman nga ako ng pangbenta natin na um, chili garlic oil. Ganyan naman guys, pag marami kayong tanim, talagang hindi nyo naman kasi mauubos eh. Benta nyo, di ba? Iba, pinapahingi ko sa mga kaibigan pag lumilibot ako sa kanila. Ayan. Sa susunod, bebentahan na natin sila. So, ayan, medyo naninilaw na yung dahon niya. Pag naubos to, pag umulan, ititrim ko ulit to. Ganun yung ginagawa ko, guys. So, tuloy-tuloy na yung pagbago. Tinitrim ko yan. Tingnan nyo itong puno dito sa ilalim. Tinatanggal ko yung mga sanga-sanga dyan. Para yung, sabi nga nila ng mga totoong farmer, yung sustansya pupunta talaga sa bunga, hindi dun sa mga sanga-sanga niya. Ang dami, oh. Pangalawang puno. Grabe, nakakatuwa po. Yan, ganyan lang. At ang fertilizer ko lang dito, guys, alam niyo yung mga pinaghiwaan ko ng bulok na gulay. Ay, na, na, ng gulay, binubulok ko siya. Tapos lalagyan ko ng water. Yun yung pandidilig ko. Napakataba, grabe. Nilok naman, oh. Focus mo. Oh. Grabe. Oh. Napakasarap po. Napakataba, oh. Mm. Diba? Gagawin ko siyang sweet chili sauce ang gagawin ko dito. Kasi alam nyo, napakasarap ng lasa ng sili na to. Manamis-namis po siya na maasim-asim. Parang pang, pang sweet chili sauce siya eh.
Mm. Pangatlong puno. See? Hitik sa bunga. Grabe. Sa gilid lang ng bayan, ah. Yung mga sira kong, ito yung sirang planggana. O, ginawa kong taniman. Yung iba, sako. Mm. Pakadami, oh. Ha? Hehe. Oo, yan ang dami. Grabe. Hitik na hitik. Mm. Kailangan ko mag-spray kasi may mga puti-puti siya. Ayan, oh. Spray ako ng para sa insekto. Ayan. Okay. Hindi ko na talaga maabot yung iba, eh. Ayan. Ang dami. Ayan guys, oh. Pag wala kayong ginagawa, ganyan, magtanim kayo sa gilid. Napakamahal po kaya. Laking menos yung pipitasin nyo lang. Mm. Okay. Eto, oh. Ito yung pang-apat na puno ng sili ko. Ayan. Hindi pa siya hinog. Maliit pa. Sa timba ko naman siya tinanim. So, ay, may isa pa. Nakaligtas pa. Mm. Malapit na rin mamunga yan. O, ito, sili yan, guys. Tumubo na din. Ililipat na yan. Kamatis. O, talong. Talong yan. Talong. And ito naman ay, ano ba to? Kamati. Okra. O, may kalabasa na ako dyan. O, yung may sili pa ulit. Siling panigang. So, good morning!